Hi mga ka-loaner! Welcome sa channel natin kung saan pinag-uusapan natin ang mga tips, reviews, at personal na karanasan pagdating sa pera, online apps, at higit pa. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Tiffany, at today, pag-uusapan natin ang aking experience sa Mabilis Cash online lending app. Kung nag-iisip kang subukan ito, panoorin mo muna ang video na ito para malaman ang pros and cons. Ano nga ba ang Mabilis Cash? Isa itong online lending app kung saan mabilis ka raw makakakuha ng pera sa oras ng pangangailangan. Madali lang mag-apply. Kailangan mo lang ng valid I D, personal details, at smartphone. Pero ang tanong, totoo nga bang mabilis at sulit? Na-download ko ang app noon, madali lang mag-apply, pero ito ang mga napansin ko. Application process. Madali lang ang requirements pero kailangan mong ibigay ang mga detalye tulad ng I D at access sa camera, device informations, location access, S M S, app list, notifications and contacts mo. Approval time. Totoo nga, mabilis ang approval. After limang minuto, na-approve na ako. Loan amount at terms. Ang unang loan ko ay dalawampu't limang libong piso, pero ang due date at interest rate, medyo mataas. Dalawang beses kada buwan mo siya kailangan bayaran, pumapatak ng apat na libo dalawang daan, dalawampu't apat kada labinlimang araw, at walong libo apat na raan, apatnapu't walo kada buwan. Akalain yung walong terms ay walong buwan, pero apat na buwan lang talaga ito. So, kung uutang ka ng dalawampu't limang libong piso, babayaran mo ng halos tatlumpu't tatlong libo pitong daan siyamnapu't dalawa. Pero hindi laging smooth. Ito ang mga na-encounter ko. High interest rates. Para sa short-term loan, sobrang taas ng interest. Kung hindi ka makakapagbayad on time, mabilis itong lalaki. Reminders at collection. Medyo aggressive ang reminders nila kapag malapit na ang due date, sunod-sunod na text and calls ang matatanggap mo. Siguraduhin mong kaya mong bayaran para iwas stress. Kung balak mong gamitin ang app, eto ang tips ko. Basahing mabuti ang terms and conditions. Siguraduhin kaya mong bayaran sa due date para iwas penalties. Gumamit lang ng ganitong app sa totoong emergency. Hindi ito pang luxury o wants. Overall, ang Mabilis Cash ay okay para sa emergency, pero dapat mong pag-isipang mabuti bago umutang. Tandaan, hindi solusyon ang utang sa lahat ng problema. Planuhin ang finances mo at mag-budget ng maayos. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe. Share mo rin kung nagamit mo na ang Mabilis Cash o may iba kang app na gusto nating i-review. Salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na video. Bye!